Nag-alok na ang National Bureau of Investigation ng limampung libong pisong pabuya para sa makahahanap sa isang Alice Leal Guo na taga Quezon City na kapangalan ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nais ng N B I na matunto na ang naturang individual para maisalang sa investigasyon.
Maaaring may nag-instruct sa kanya, kumuha ka ng clearance, gamitin mo ito. Alice Guo, born on July twelve, nineteen eighty-six, pinanganak ka sa Tarlac. O, bayaran kita ng twenty mil, kuha ka. Um, Ay, for whatever purpose, kung ano man ang pakay nila.
Ang tinig ni National Bureau of Investigation o N B I Director Jaime Santiago. Hindi malinaw kung may kinalaman ang Alice Guo ng Quezon City kay Mayor Alice Guo ng Bamban Tarlac. Pero una nang sinabi ni Senator Risa Hontiveros na posibleng kinuha ni Mayor Guo ang identity ng Alice Leal Guo ng